Mimi, ala. <laughs> Ayaw dong. Ayaw ko ana si Mama dong. Ayaw away si Mama. So guys, mga tumi sa basketballan. Kay manlantaw mi ngadto og mga Boys.
Tanaw.
<laughs> Na yung mga daga nagdula ron. And ayan, shout out kay Benny Loreto. Ayan na sa likod. Magkupad pa na siya sa iyang mga manok Bisaya. Hi! Shout out! Guys, ano na? Kaya pa? Lami na nga rin mag-walking walking, guys, pag sementado na siya. Walking, walking. Say you, say me, say you together. Hala. Tagidis ang nagdula karon dong. Ha? Maganhan og igang. Uy.
Humana lagi. Ganina raman ko.
Huy, ibutang buing. Hala, gusto ka ma kuan, ibutang na.
Ayo pangandoy dong.
<laughs> Hala, sige ka. Nahimo jud kag PWD. La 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 la. Oh, na sa kabalayan, guys. Oh, diba? La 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 la. <laughs> Malirin tantan tara na. <laughs> Ah. Mimi, way way chi chi pagpuyo na mo dang. <laughs> Ala ina oy.
Ding dong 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 dong.
So ang pinaka the best pa there, guys, kay na siya rep rap. So nga ri nanay gamay mubo pa lang. So ang diri is level na siya sa kuan, portahan sa balay. <laughs> Ah, di ba? Ah. Huy. Unsa ba? Ah, mga maldita lagi na sila uy.